Wow! What's up mga kabarangay? Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, pagmasdan natin ang ating pagmasdan natin ang ating barangay. Ang ating barangay hall kapag gabi. Ayan. Ayan guys. Unti-unti natin saksihan ang ating barangay hall kapag gabi. Magsimula tayo dito sa may tabi ng daan, sa may kakabitan ng uh, bagong terminal ng tricycle. Ayan. Ang ating barangay hall kapag gabi. Hello.
Hey, Leboy, ako. Leboy, pakita mo ako.
Ayan ang ating barangay hall kapag gabi. Sandali lang. Ayan ang ating barangay hall kapag gabi, guys. Ayan. Ayan. Ganyan ang ating barangay hall, mga kabarangay, kapag gabi. Ayan. Ayan, oh, ang ganda, di ba? Ang ganda tingnan. At puntahan naman natin ang ating tuklong kapag gabi. Ayan. Ang ating tuklong sa kanluran kapag gabi. Ayan, nagkikislapan ng mga ilaw. At ito naman ang ating Balele Gym. Ayan, pinipinturahan ng bago. Salamat sa mga volunteers na nagpipintura. Ayan. Pinipinturahan ng bago ang ating Balele Gym. Walang imposible talaga kapag nagkakaisa ang magkakababarangay. Di ba guys? Ayun o, pinipinturahan ng bago ang ating Balele Gym. Ang gandang tingnan pag bagong pintura, di ba? So ito ay para sa mga future events na gaganapin natin dito sa ating Balele Gym. Ayan. Ang buong Balele Gym na ito ay uh, nakatakdang maging bagong-bagong muli. Ayan. Lahat ito na nakikita nyo sa screen ay pipinturahan yan. Ayan, pipinturahan yan.
At ang ating mga players ay nagkakaroon ng kaunting pagtitipon at pagpupulong-pulong para sa mga gaganaping future events dito sa ating barangay. Ayan. Nilagyan muna ng uh, linya para makalkula kung uh, gaanong pintura ang mailalagay. Ayan. Yan ang ating mga barangay players na nagtitipon-tipon at nagmi-meeting-meeting, nag-uusap-usap para sa gaganaping mga future events para sa ating barangay. Shout out sa lahat ng ating mga players na magbibigay buhay para sa ating mga future sports events dito sa ating barangay. Yan. Yan ang mga players ng ating mga barangay. Napakaganda tingnan kapag nagkakaisa ang isang barangay at ang isang pamayanan para sa ikauunlad ng pamayanan at ng isang barangay. At kung nagugutom naman kayo, habang namamasyal dito sa Balele, meron tayong coffee shop na matatambayan. Ayan. At mga kainan na pwede nyo kainan. Ayan. At mabibilhan ng inyong mga pangangailangan sa bahay. Ayan. Nagmamadali ka, wala kang pang-ulam, pwede ka magprito ng itlog in the meantime, di ba? At kung gusto mo naman ng mga instant fried chicken, meron din dito. Ayan oh. Sa tabi-tabi din lang ng ating barangay hall. Gusto mo ng tinapay? Ayan, meron din tayong makukunan. Ito, sa harap din lamang at katabi ng barangay, ang Elian's Bake Shop. Ayan. Sarap ng tinapay dito, guys. Ang mga alaga niyong manok, walang patuka. Meron din tayong mabibilhan sa bandang unahan din lamang ng ating barangay.
Wala kang bigas? Naubusan ka? Andito rin lang, kalapit din lang ng barangay. School supplies uh, para sa pangangailangan ng mga estudyante. Ayan, meron din. Mga grocery stores na malapit din lamang sa ating barangay hall. Tinatamad ka bang maglaba? Meron din tayong laundry shops dito. O, di ba? Saan ka pa? Kabi-kabilang mga grocery stores ang nakahandang magbigay sa inyo ng inyong mga pangangailangan. Ayan, ang sasarap ng mga tinapay, mga biscuits, at kung ano-ano pa. Everything you need, andito lang. Nagugutom ka? May malapit lang ding ihawan dito. Malapit, o oh, ayan, ang sasarap ng mga ihawan, guys. Ang mga inihaw, ayan, fresh to fresh. Ayan, oh, ang sarap. At meron din tayo ditong lechong manok. Ayan, oh, ang sarap ng lechon. Talagang niluto sa uling. At ang mga paborito niyo mga kakanin, ayan, mamimili ka. May barbecue, may chicken barbecue, may palamig kung nauuhaw ka, may mga kwek-kwek, may isaw,
Isaw, may kwek-kwek, may calamares, may proben, may fried chicken, may leeg na masarap.
may leeg. At sa katabi nito, makikita din natin ang isang grocery store. Ayan. Kung saan makakabili tayo ng mga sariwang mais, siomay, bigas, at kung ano-ano pa. Wala ka nang hahanapin pa, andito dito ng lahat. At kung gusto mo ng kape sa dis oras ng gabi, meron din dito lang sa katabi ng ating lechon manok ni Erlo. Ayan, kapeng mainit, limang piso lang, may instant coffee ka na. Wala ka nang hahanapin pa.